So, eto yung before. And eto naman yung after, guys. Ito pala yung last part ng ating video sa ating room renovation.
O, diba?
Diba, bongga guys. Ang inad ko lang dyan is yung mga borders no sinabi ko ng video na may borders ako para matakpan yung mga mess.
Unong
At saka yung ating ginamit pala na ay yung makapal na wallpaper, yung sa white na part.
at wallpaper
So, kitang-kita nyo guys, sobrang linis niya tingnan. So, ibig sabihin, napakaganda at high quality talaga yung wallpaper na nagamit ko dito.
and
Napakamura pa talaga nila guys. Sa mga gusto din na ma-renovate yung rooms nila na murang-mura lang, i-check out nyo na sa aking yellow basket.
mga
So, dito naman tayo na part guys sa ating beddings. Yung beddings ko ay nabili ko lang yan sa Ukay-Ukay for one hundred thirty pesos.
and
Guys, bagong-bago guys, naka-timing talaga tayo na may bago silang open. And ito naman yung unan guys, binili ko talaga yan, pati yung punda niya. Ang tawag niyan sa Tagalog, basta sa amin is punda guys. And tsaka, chinange ko lang yung aking bintana guys. Nasa yellow basket ko din yan siya. So, yun lang guys. Thank you so much for watching our video. Bye!